Yun mga boss no, day four po natin na workout dito sa bahay mga boss no, work at home mga boss no, yan chest workout mga boss. O nga pala, uh, congratulations sa unang bakas natin mga boss na panggabi. Biruin mo yun, pamangkin ko pa hinakuha yun. Congratulations sa'yo David. Yun, uh, mag-iingat kayo lagi. At yun na nga mga boss, is, ito is a chest workout mga boss. Alright. Uh, una sa lahat, pagka ganyan nasa bahay po kayo, kailangan ng disiplina rin sa pagkain, yan, siyempre sa pagtulog, yan, para uh, sumabay po yung katawan ninyo. Ayan, nagso-show box, so, so shadow boxer tayo yung mga, mga boss, oh. Napapansin nyo yan, five kilos yan mga boss. Sina-shadow box mo natin mga boss para medyo yung uh, ugat po natin hindi maipit mga boss, no. Alright, yan. Pang chest mga boss, napakaganda, napakasarap. Sa pang chest yan mga boss, no. Alright, so yun. Sa mga nagtitipid na mag-gym dyan, yan, pwede naman po sa bahay mga boss, no. O yun, sabay kayo sa akin mga boss. four days po natin to mga boss, no. Kung napapansin nyo yung unang araw natin, talagang payat na payat tayo. Yun, kinain lang natin ng kinain. Yan, nilagang itlog, yan, manok, ayan mga boss, no, para makatulong sa pagpapalapad din mga boss. Alright, so yun, uh, salamat sa patuloy na panonood. Siyempre, yun, uh, please follow and share yung mga video po natin na ilalabas, lalo sa pagbabakas po natin. Napakasaya ko dyan, napakagaan ng loob ko. Yun, uh, bali, God bless you all. Mag-iingat po ang bawat isa.